Kung foul o traveling. Kung may violation sa road while driving. Pero knows mo ba na ang pito ay magagamit din bilang instrumento? Well, titigil ba o gigiling ang loko?
Hello, hello! Ako nga pala si Agapito Pagong, ang whistle man ng Dasmariñas, Cavite!
Meet Agapito, ang hari ng mga pito. Di isa o dalawa, kundi sangkatutak ang silbato. Di ka mababato dahil mapapagiling ka ng todo. Galaw-galaw everyone para iwas rupok ng buto-buto.
Everybody!
Hey people, stop and look! Galaw-galaw para di ma-stroke. If you think style namin bulok, think again and take a look. Style mong nagmumukmok, yan ang style na bulok. Galaw-galaw para di ma-stroke. Galaw-galaw para di matigok. Oh, yan ang pambato. Nagsimula si Agapito bilang sikyo sa isang bangko hanggang sa nangyari ang rebolusyon at nadiskubre niya ang bagong passion.
Nung nag-uso na yung rally nung nineteen eighty-three, pag tumugtog ako ng bayan ko, ah, kinukuyog ako ng mga tao, hindi para bugbugin, kundi binubuhat nila ako. Tuwan-tuwa sila sa ginagawa ko, yung pagpipito ng bayan ko.
Grabe ah, makapanindig patilya. Simula nang makilala ay umapaw na ang blessings kay Agapito, di mabilang na awards at album pa na solo.
Ah, naka-duty ako noon sa parking. Ah, basta nagpaatras ako na may tono, Christmas song. Ay, yung, ay, yung ano pala no, nagmaneho, si Mar Lopez, yung kumanta ng Haring Solomon. Sabi niya, isama kita kay Rey de Vera. Kaya na nag-recording kami ng cassette tape.
Sinubok ng pandemya at ang dating sikyo ay naging mananahi. Ang dating pito at batuta, ngayoy karayom at tela. Oy, tamang throwback lang. Outfit check. Naku, parang paputok na ang damit.
<laughs>
Sa apat na dekadang pagbibigay saya, patuloy pa rin ang suporta ng kanyang asawa.
Mga magkapit baryo lang kasi kami doon sa Leyte. Tapos nagkakilala kami sa Sayawan. Yun na.
<laughs>
Ooh, wow! Ang sweet!
Habang buhay pa ako kumbaga, kung gusto pa niya, susuportahan ko siya, gano'n lang. Kung kaya pa rin niyang maglakad. <chuckles>
Ngayon ay pinagpapatuloy pa rin ang hilig niya sa pagpito. Biruin mo si Aga eh kung saan-saan pa pinadadayo.
Siyempre, ah, hangga't may taong naniwala sa aking kakayahan at hanggang kaya ko pang maglakad o puntahan yung mga gano'n, talagang pupunta ako. Ayun. Kahit umulan, 'wag lang bagyo. Hindi ko na kaya yon. Ulan o init, nandun. Kasi passion ko eh. Parang gumagaan ang loob ko. Ay minsan nga, nagkakasakit ako. Pag may invite sa akin na gano'n, bigla akong gumaling eh. Kasi nasa birth certificate ko talaga, Agapito. Kaya Pito.
Agapito, nakatadhana kang humawak ng silbato at ang iyong kampyonato ay ang sayang naibibigay sa napakaraming tao. Kaya't ipagpatuloy mo ang pagsaliw sa iyong kakaibang musika dahil ikaw ang nag-iisang whistle man, lumipas man ang ilan pang dekada. Logalogs, panigurado, may putik kang kwento. Tsak na pahagalpak ka rito. Pero minsan itong mud medyo bad. Pag kumapit sa'yo, turns you mad. Sa dami ng ebas, itong si Percival ang pinakamaangas. Abay ang putik ay parte lang naman ng kanyang talento. Hmm, hukayin nga natin ang kwento.
Hello Galogs! Ako nga po pala si Percy Denolo Junior, isang mud artist. Kwento lang ng nanay ko, bata pa daw po ako ay nakita niya na ako na mahilig ako sa art dahil dun sa barya tsaka lapis. Ang pinipili ko daw lapis. Siguro kaya ako ay lumaki ng art. Pero nung time na yun, nung bata ako, sa ground talaga ako nagdo-drawing. So lahat ng mga makakita kong ground namin dun sa bahay namin, napupuno ko ng art. So, parang doon ko na naisip na nagdo-drawing na ako noon.
Ang kanyang putik na gamit di basta-basta dahil pinainit, di rin amoy mabaho dahil pinakulo.
Yung mud art po, ito po yung uh, gamit ko na medium. Ito ay putik.
So, ang mud at ang uh, resource ko ng putik ay bahay ng anay. So, may process din to. Uh, kasi nakikita natin baka may bakterya ang putik, hindi natin alam. May process ako na pinapakuluan ko siya. At ako ay pag nag-perform, uh, gamit ko yung mud, ay may scent ako nilalagay para ma mabango yung ating art.
Ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin. Minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo.
Dito sa Valenzuela, gumagawa si Percival ng obra sa maangas niyang studio, hindi ka mababato.
Actually, di kilala ako sa mga competition, T V shows. Anong una po sa anong una po ay dun sa Talentadong Pinoy. two thousand ten, uh, nag-comeback Talentadong Pinoy ako at naging wildcard ako. So, three times ako nag-perform. So, dumating naman yung Pilipinas Got Talent last two thousand sixteen. Ako po ay naging semi-finalist po naman ng uh, Pilipinas Got Talent.
Wala raw pera sa art, sabi ng iba. Pero aba, itong si Percival, hindi naniniwala sa ganitong linya dahil ang kanyang obra lang naman ang bumubuhay sa pamilya.
Kumikita ako dito sa mga events. So, salamat sa mga companies na nagtiwala sa akin at nag-invite sa akin. At sa mga nagpapagawa ng commission artworks, yung mud art paintings, hindi lang sa basura ang may pera, sa putik may pera din.
Sa isip mo'y nalaman mo, ika'y nagkamali. Oh, oh.
Nasa dugo ng araw ata nila ang pagiging artist dahil pagpipinta rin ang hilig ng kanyang mga junakis. Supportive naman ang kanyang Diyosawa. Abay, ito lang ba naman ang inspirasyon niya sa paggawa ng obra? Sana all, di ba? Ituloy mo lang, Percival, ang iyong passion. Hangang-hanga sa iyo ang buong nation. Balang araw, di na lang putik ang didikit sa iyong kamay. Pati na rin ang inaasam-asam mong tagumpay.